Welcome back mga higala, mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan. Sa Jeriversity na ta balik uh, old school. <laughs> Kumanag eh, suwat kaduhang nga misyon ni Rosauro. So speaking na ta, speaking part and uh, projecting part. So tapos na yung yung, yung first eh, ano mission ko na magdasal at mag-meditate konti. Tapos eh, syempre may dalang pasalamat at eh, yan, daily habit ko na yan. Masarap, eh, parang free ako eh. Tapos ito na yung flow state ko. <laughs> I'm in the zone. Makaka-relate niyan. Flow state. Hanapin niyo yung flow state ninyo. Focus. Tapos bigyan niyo ng magandang halaga. Malaking halaga. So ipapause ko muna to konti. Eh, hinga muna kayo dyan. Dahil eh, magdadasal tayo. Eh, ayun. So, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat, Panginoon, at uh, sa lahat ng mga anghel dyan at uh, mga mahal nating mga espiritu, the Holy Spirit, ha, diyan yan ang galing lahat, the Holy Ghost. So, ito, salamat at nakahinga uli. Binigyan mo kami ng pagkakataon, oras na makita ang araw, hmm? Makita ang sikat ng araw, at meron pa tayong hangin, may buhay pa tayo. Kaya pasalamat tayo. Turuan natin yung mga ano na anak natin at mga kababataan ng magagandang ano halaga, pagturo. Hmm. Ano yun? So salamat sa pag-ano nyo. Hmm? Pagdasal. Pagdasal lang. Siyempre, nagdadasal ako para sa lahat eh. Magdasal tayo sa, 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 sa isa't isa dahil uh, yan yan eh. Mabalik sa atin yung blessings niyan eh, pag dinasalan natin yung iba. Biblical din yan. So topic natin bago tayo masyadong paliko-liko.
Eh, patawid natin konti yung daan. Ito na si Rosauro, Jerivation, Bragat. At um, old school, digital old school. Nasa ano na tayo mga kapwa o tao. Nasa ninth na tayo na commandment, di ba? Malapit na. So, bigyan natin kaseryosan yung mga utos ng Panginoon. Masyadong ano, dahil ano yan eh, holy yan eh, holy. Kailangan respetuhin. Kahit sino bang magano niyan, mag, uh, basta may ano, dinibdib, pinu, pin, sinasapuso. Yan yung ano, respeto. Hmm? <sighs> Hinga. <laughs> Itong ano, eh, ano muna eh, connected tong topic na to eh. Mamaya, mamaya na yung ano, commandment. Alam nyo yan eh. Maraming alam na yan. Commandment, utos. So, simulan ko muna sa topic natin itong gossip. Gossips. Yan yan eh. Connected yan sa ano yan, yung pagbibintang, uh, tak, uh, pagpas, pagsira ng kapwa tao or tahanan, ganyan, gossip. Mga pagka maritos at marites natin. Lugar lang. <laughs> Huwag nating anuhin. Naku, eh, nakakaano yan eh. Nakaka... Marami namang nat, marami naman tayong mapilian na ano, yung mga habit. Ba't pa natin pag-usapan yung ibang tao? Pwede natin pag-usapan, i-ano natin, parang mga positibong ano, usapan. Huwag yung negatibo. Diyan yung nag, ano, nag, nagki-create, nagbi, nagbibuild ng parang ano, hindi mo pa nga, hindi pa nga natin alam ano yung nangyari or hindi pa natin kilala yung mga tao masyado, yung kapitbahay. Tapos naghuhusga na tayo. Yan, yan, yan. Connected din yan, paghuhusga sa isang tao. Kasi may narinig ka, may ganyan yung ano sinabi. Hindi. Bayaan mo sila mag, ano, magsalita dyan. Smilean lang natin. Hindi ko kilala. Ewan ko, ganyan. Dahil ayaw mong sumali dyan. I mean, um, para bang wala na ba ibang magawa kaysa pag-usapan yung kapitbahay or ganyan. Dahil ganito, ganyan. Iano ko yung mga ano, yung mga sinasabing ano, uh, biblical na ano, deadly sins natin. Mga immortal sins.
At saka ano na yan eh. Ito, ito muna yung seven yung inano ko. Yung pinili kong ano, seven. Yung connected din yan sa ano eh, sa gossiping, <laughs> pagka-marites. Ito yung seven na. Sa English muna. Lust, uh, gluttony, greed, sloth, um, wrath, envy, and pride. So doon sa taas, hilig. Hmm? Mahilig tayo yung anong gusto, masyadong ano, gusto ko talaga ganyan, gagawin mo ng ano, hindi mo inisip na ano pala, sobra na yung pagkagusto mo, pagkahilig mo, mahilig. Uh, pang-aakit, yung mga ganyan. Hilig sa pang-aakit, hilig sa pera, hilig sa mga ganyan. Hilig sa mga addiction, pagnanakaw, yung mga ganyan. Bumalik na tayo sa ano, bumalik na tayo sa originality natin. Galing tayo sa Panginoon. Hindi tayo ganyan noon eh. Parang nahawaan lang tayo. Sakit yan eh. I-balance natin natin. Lugar lang, sinasabi ko. Gluttony, ito, katakawan. Kahakog sa Cebu, Cebuano. Hmm? Hangul ba, hangul? Ito maghangul-hangul liha. Masyadong matakaw. May ano yan eh. <laughs> Masyado kang matakaw yan. <laughs> Tinatawanan ka lang ni karma. Ang takaw ng tao to. Bigyan, bigyan ko nga ng lesson. <laughs> Di ba? Makaka-relate kayo niyan. Hmm, yung akong ano yun, dahil ano yan. Eh, totoo yan eh. Eh, nanggaling na rin ako dyan ano, pero yung sa, hindi ko naman pinapakita sa tao na ganyan, hangol ako na ganyan. Pero sa akin lang, kinikip ko sa sarili ko. Walang, wala akong nasaktan na ibang tao. Sa akin lang, uy. Pero na-realize ko, uy, hindi nga pala maganda to. Huwag akong matakaw. Bigay. Eh, ito, connected tong greed, kahakog, selfishness. Ah, greed din yan. Hmm? Takawan, greed. Sa akin lang to. Ah, wala kayong ano, wala kayong ano dyan. <laughs> Sa akin to lahat. <laughs> Buhay. Pero eh, depende naman sa ano eh. Paano kung gusto mo talagang angkinin lahat, <laughs> magbago ka. Uh, ano, magawa ka ng magandang ano. Ako, inaangkin ko na na ako si Rosauro. Sa akin ang lahat yung pinag-iisip ko, pinagdidipin, pinagsasalita. Yan, pwedeng gawing ano yan, magandang greed. Ha? Yung greed na bang ano, yung parang, hmm, ito na, nag-decide ka na na, napuno ka na, di ba? Yan.
Ayoko na. Gusto ko na maging greed sa sarili ko. Yung ganun. Yung gusto ko nang tumakaw, maging matakaw sa sarili ko. Walang makakaano niyan. Kaya, pakita. Kaya nga ano na ako eh. Malaking pagbabago. Tapos, eh, sloth, S L O T H, katamaran at katapulan. Yan, seven, one of the seven deadly sins din yan. Hmm? Hmm, tapol na to. Hmm, katamaran. Nasabi ko na ilang beses sa mga ano, mga kakilala ko, mga co-workers ko, pati na rin mga pasyente ko. Sabi ko, wala sigurong mahirap sa ano, materialistic way, in materialistic way, sa pera. Sa buong mundo wala siguro. Kung walang ano, walang tamad, hmm, wala, tapo lang. Eh, nandyan lang yan sa harap mo eh. Nakakakita ka, nakakalakaw ka pa, nakaka, nakakalakaw, <laughs> nakakalakad, <laughs> nakakatakbo, nakakarinig, nakakaano. Ang daming oportunidad yan. Ano nga yung mga, ano yung mga disabled na mga ano, nag-aano pa rin, nagtatrabaho pa rin. Tingnan mo sila, sipag nila. Mas proud ako sa kanila. Tayong mga maraming mga tao na buo pa yung katawan natin. Hmm. Hanggang dyan lang tayo sa ano, sa, sa sala. Tingin ng tingin ng T V, scroll ng scroll. Hmm, giiyakan yung mga bata sa ibang bansa. Yan, mga ano yan. Eh. Siyempre, hindi tayo nakikialam dahil baka may mangyaring iba. Pero ano yan, i-relate niyo yan sa araw-araw nating ano. Di ba? Na, galing na tayo dyan eh. Thou shall not kill. Yung lahat na yan. Utos yan. Hindi tayong masyadong tamad. Siyempre, yung iba naman yung pahinga na ano. Pero lugar natin yung hmm, masyadong mahabang pahinga. Ako, pahinga din. Pero may ginagawa ko palagi, araw-araw. So, depende naman yan sa value na ginagawa mo. Anong produkto, anong purpose mo yan, no? Anong why mo? Ano yung bakit mo? Ah, yan. Ano tayo sa wrath, yung galit, kasuko. Hmm? Lugar din natin yan, kasuko. Ang kadayon. <laughs> Huwag ka masyadong nagagalit. Nagsasalita lang akong ganyan. Eh, kung ano man yung tono ko, parang masyadong sobra na ano, naririnig mo na may konting pride na ganyan. Eh, hindi ko sinasadya yan. Sinasabi ko lang yung totoo. I know my truth. Ah, alam ko yung katotohanan ko, yung sa sarili ko. Kaya ako nagpapahayag, nagpapaliwanag. Ano, kung Ayaw mo bang marinig? Eh, mag, eh, hindi na ako magsasalita. Silence na lang ako. Pero huwag mo sabihin na sinasilence treatment ki-, kita. <laughs> Ano yung parang double standard yan eh. Ayaw mong marinig pero masama pa rin ako kahit eh, ano, ma, ano na, hilom na, mm, silence na ako. <laughs> Huwag mong i-complicate yung sitwasyon. Ma-, magaling tayo mag-complicate sa mga sitwasyon. Ah, simple-simple ng mga sitwasyon. Ginaga-, kino-complicate kasi natin eh. Kaya yun eh. Yun ang problema eh. Simple, simple mathematics yung sinasabi ko. Hmm, gawing ano, mahirap. Ang dami ng kahirapan dyan, mga ano, mga solving pro-, mga problema. Huwag niyong lalain, huwag niyong paramihin yung problema. Oo, ito. Yan yun, oh, kang galit ha, lugar natin yung mga galit-galit natin. Inggit, envy, yung number six. Kasina, suya, ibog. Ano? Yan, yan, inggit-inggit natin sa ano, suya-suya. Nagbibigay ano din yan eh, yung negatibong effect. Ano niyo, huwag niyo, kung nainggit ba kayo, pass, pass lang kayo, pass through. Masyadong ano, tapos pagdating niyo sa bahay, mga yung sila, maisip mo. Pwede rin yung ano, mainggit kasi in a way positive na positive. Uy, parang nakamotivate sa'yo, pwede gusto ko rin ganyan. Pero hindi libre. Kailangan pag ano yan, pagpawisan. Diba? May makita kang kotse or ano bang klaseng bagay. Gusto ko rin bilhin yan. Inggit ka. No? Pag anuhan mo, di, hindi yan dadating sa'yo. <laughs> Pagtrabahuan yan. Yan. Ay, hulog. Mahuhulog ga-, galing sa langit. Ito sa'yo, <laughs> pong. <laughs> Lugar lang. Yung suya, suya-suya nga kuan ba? Ay, ganun, kapahon, kapanahonan para ni kuan. Kung, kung, kuan na ta, twenty twenty-four na ta. Year <laughs> two thousand, more than two thousand years later. Toing. Ano, magbag-o na ta ba? Kinaiya nato. Ano, ito mga garbo. Ano eh? Garbo, lust, pride, pagmamalaki, kayabangan, yan. Ano yan? Mga deadly sins. Nasa atin lahat yan eh. Uh, nasa la- lahat ng tao yan. Walang pili yan. Mga ganyan. Pero paano mo i-channel yan mga ano? Paano mo ibabalance? Paano mo tanggal yan sa ano mo, sa loob mo? Ito hindi ko hindi maganda sa akin. Ito hindi maganda sa akin.
Nagbubuhat tayo ng maraming mga, uh, wala nga tayong dala sa ano, lumabas tayo, naglalakad, wala nga tayong dala. Siguro ano lang yung parang backpack or ganyan. Pero sa kalooban natin, ang dami natin dinadala eh. Metaphorically speaking. Yan, yan, yan. Seven Deadly Sins. Dinadala natin yan araw-araw. Kaya ako nagpapahayag para pagaanin natin yung ano, yung pagaanin ko yung mga anong kalooban niyo. Sa simpleng pa, paliwanag. So, yun. Ito na yung ano, ito na yung the ninth commandment, yung gossip. Ito, tinagalog ko na ito, eh, sinearch ko to. Huwag kang magbintang o manirang puri sa kapwa. Sa Tagalog pa yan. Thou shalt not bear false witness. Yan. Naku, delikado. Yung mga gossip-gossip natin, yung mga ganyan. Palayo na tayo dyan. Kung mag-gossip man kayo, mag-gossip kayo ng magagandang ano, bagay. I-lift up niyo yung mga tao. Bigyan niyo na lang ng value. Pwede yung ano, eh, positive ano yan. Positive gossiping yan. Eh. Hmm. So gawin yung ano yung gossip, huwag yung ano yung pangpanira. Ano yung dala na yung yung suya, yung mga inggit, yung mga ganyan. Yeah. Wala sa material yung <laughs> ang lalim na na eh. Minsan ang lalim na ng pinag-iisip ko na ano parang uh, over, under the water na ako, under the surface. Pero oh, hinga pa rin ako. Yun, salamat Panginoon. In the name of Jesus, huh? In the Holy Spirit, the Trinity. Hmm? Eh, hindi, magano tayo, lugar natin yung mga ganyang ano. Kung, kung may marinig ba kayong ganyan. Uy, ito nga pala, ito yung balita. <laughs> Tapos, <laughs> maniwa, naniniwala kaagad kayo na ganyan. Hindi nyo pa nga alam yung, yung source ng ano, balita. <laughs> Saan galing yan? Totoo ba yan? Totoo ba ang chismis? <laughs> Yung kanta. <laughs> Natatawa lang ako sa sarili ko dahil ano eh. Eh, uh, to Lord, eh, ano eh, correct, correct mo ako kung may nasabi akong mali. Alam ko yung ano, yung pinapagaan ko lang yung kalooban ko dahil eh, siyempre may dalang konting pride. Lugar, lugaran lang na pride. Na. Proud ako sa sarili ko na nakakatulong, nakaka-contribute sa inyo. Ganyan. Yan, yan yung Jeriversity ko. Tsaka Jerivation Bragat.
Uh, dahil sinabi ko na yun, eh, repeat ko lang na ano na ito. Kayo na mag, uh, mag-unawa, mag-intindi, uh, mag-relate yan, yan, relationship yan eh, sa mga pananalita, sa mga thinking natin. Yan. So yan ang nagkaka-vibrate ng ano, ng magandang ano. So, yung pinapractice ko na pag pagpahayag sa inyo, yung mga ganyan, araw-araw na yung ano nyo. Yan nyo, forward nyo. Tapos bigyan nyo ng halaga. Yan sa bahay. Magsimula tayo dyan sa bahay. Diyan sa atong panimalay, magsugod sa atong mga kabataan, atong pamilya, asawag anak, kinsa ba na naas balay. <laughs> Asa nga atong mga alaga diya, iring ug ido. Ang ido ug ang kuring. Ug um, huwag nating ano, yung mga ibon nga pala, reminder lang. Kaya may pakpak yan sila. Yung natin, huwag niyong ikulong yung mga ibon. Dahil lang ano, magkapera kayo. Ano yan eh? Gusto nila ng freedom. Binigyan nga sila ng pakpak para makalipad. Nakakalipad ba yan sa ano? Sa kulungan? Palaya, palayain nyo yan. Yung mga wild ano, tapos pinano, para, para lang may makita na ganyan. No? Palayain yung mga ano, mag-iba, mag ano, magbago na tayo. Ang daming ano, ang dami siguro mga problemang, problemang mawawala, earthly problems natin. Kung magbago tayo lahat. Yan yung mga ano, yung mga utos ng Panginoon, di ba? Sarap ano, sarap eh, ano kung ano nyo, isipin nyo. Mga, pag nawala na yung mga kahirapan, yung mga giyera, yung mga patay-patay, mga ano, doon na siguro ano, magpapakita yung Panginoon natin. Yan na yun. Baka ano sila, naka, nakasakay pa ng malaking spaceship yung sa mga palabas. At eh, or yung the Four Horsemen. Hmm? Uh, huwag nating hintayin na mag ano, mag-judge sila na to, tapusin na nila. Huwag natin hintayin na dyan. Magbago na tayo lahat. Magsimula tayo dyan sa tahanan natin, sa mga anak. Yung disiplina, bumalik na tayo kasi. <laughs> Ang kulit ninyo. Ako na, siyempre, minsan nahihirapan ako na, oh, na ano, nakakaubos ng energy yung pagpapahayag. Katulad ng araw. Napapagod din yan. Ita, pagpapal, nagbibigay liwanag yan. Ito, liwanag sa inyo. Oh. Isipin nyo yung ano, sitwasyon ko dito. Panay lang ako ng bigay liwanag sa inyo.
Eh, tapos kung nakakapagsalita pa yan, sasabihin niyan, anong ibibigay niyo sa akin pabalik, <laughs> di ba? <laughs> Oh. Magtanong, magtanong kayo sa sarili, ano yung, yung nature, ito yung environment natin, yung kapwa-tao natin, yan. Di ba? Sarap damdamin pag ganyan yung isip mo. Sabay tayo mag-isip ng ganyan. Ang buwan, oh, bakit nandyan yan? Itong planeta natin at saka yung ibang ano, yung mga stars, bakit nandyan yan sila lahat? <laughs> Mag-isip. Ay nako, na-stuck tayo sa pera, sa mga, hindi ko naman, hindi naman ibig sabihin na huwag na kayo magtrabaho. <laughs> Trabaho pa rin tayo, pero yung mga ugali natin sa isa't isa, yan yun. Diyan tayo magsimula. Sa ugali natin sa mga pride, mga ganyan, kayabangan, yung mga ganyan. Huwag tayong mag-, mag-, magmadali magsalita. Huwag tayong mag-stress magsalita, mag-isip, mag-ganyan. Hinay-hinay lang, dahan-dahan lang, mahinang kalaban. Sinasabi dito. Step by step. Hmm. Yun, yung tinuturo ko sa anak ko. Yan. Yung utos ko yan, anak. Masterin mo yung mga utos ko dyan. Tapos, magawa ka na yung sarili mong utos sa sarili mo. <laughs> Kaya, pag nasanay ka na niyan, yan. Maganda yan, magandang benefits yan. You're welcome already. Hmm. Pag lumaki ka na, ano mo yan? You're welcome. Ano yan eh? Pride ko na bilang ama. Pero hindi ko, kumbaga, ipagyayabang. Ano na yan eh, parang sabihin mo, ako yung perfect na ama. Individually tayo, perfect lahat bilang ama o at eh, ina. Kaso lang, iba-ibang level tayo na ano. Paano? Paano? Ba, paano natin ginagamit yung pagka-ama natin, yung pagka-parent, parental natin, pagka-lolo at lolo, kuya at ate. Ganyan. Nasa disiplina lahat yan. So, yan yung ano, yung foundation natin, ng Jerivation. Disiplina. At itong Jeriversity, yan. Bumalik tayo dyan. Ganyan. Ako, gusto ko nang umiyak eh, pero parang natamaan ako sa sariling <laughs> pananalita. So, ito na. Salamat at twenty-five minutes later. God bless and vibrate and radiate love, peace, and understanding. Yan yung finishing. Okay. Hmm? Salamat sa inyo at isipin nyo, seryosin natin yung buhay natin at pasalamat tayo.
Isipin nyo, pagod na yung araw, sumikat. Isipin nyo yan. Tapos yung buwan, parang anghel na nagwa-watch over sa atin. Tapos yung envi- workplace natin, itong planet, planeta natin, workplace natin lahat yan. Kaso lang pinag, eh, ano natin, inaabuso, inaabuso natin yung planet natin. Yung environment natin, yung mga kapwa-tao natin. What? Bigay halaga, bigay ano. Pangat nga natin lahat, eh, yung peace. Para buong mundo magsabay mag-celebrate. Sarap nun, no? Celebrate tayong lahat sabay-sabay. Okay, sige. Thank you at eh, ah, huwag kalimutan mag-comment. <laughs> Pwede rin mag-subscribe pero hindi ko binibilang. <laughs> Minsan binibilang ko sa ay na hanggang dyan lang pala. Okay, hindi ko na bibilangin yan. Nabasa na ng ano, Panginoon, alam na nila. Huwag mo nang bilangin to, <laughs> anak, apo. <laughs> Ako na yung biggest ano, ako lang kailangan mo eh. Biggest subscriber. Thank you, Lord. Amen to that, Rosauro. Okay. So, okay ha, vibrate ha. Hmm. Salamat.